Hello mga katropa, yan po, nilag, ay ano po yan, sinigang na baboy na may pechay. Yan po, oh, yan, nakulo na po siya. Yan, nilagang baboy na may kulay mga katropa. Mainit na sabaw sa ulan na panahon. Yum, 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 yum. Yan po yung pechay. Ilagay na na po yan kasi nakulo na po siya eh. Pechay okra po. Yun ang halo namin. Yan, kulo na po. Nandyan na po yung okra. Tapos yung pechay. Konting kembot na lang. Luto na po yan para mag-dinner na po tayo.
Sino lumabas na ano ito?
Yan po.
Binuksan ko yung ilaw.
At finish na. Ito na po yung inihaw na di ko nakuha kasi tulog yung lola nyo. Yan po. Kain po tayo. Thank you Lord for blessings. Amen. Yan. Gutom na yan. Kain na po tayo. Yan po. Inihaw po yan. Ayan. Kainan na po kaming lahat to. Yan sila. Di sila sa mesa. Doon po sila sa mga upuan. Kanya-kanya kaya silang ano, sandok. Yan po. Kain po tayo mga katropa. Mm. Yan. Thank you Lord sa blessings. Yan. Tikman natin. Wow. Asim. Kaya sinigang kasi maasim. Di pa ba mga tropa? Wala namang sinigang na di maasim. Yan po. Kain po. Yan. Di ako galit sa kanin dyan. Talagang pang dalawang tao po yung kanin ko po talaga. Kahit sa kantin, ganyan talaga yung kanin ko. Akala mo konti, yung pala marami. Yan, kain tayo ng gulay para lumakas. Kasi bukas, bakbakan na naman sa trabaho.
Si, si, si.
Ayan, okra.
Ya, tabi.
Mm. Yan, yung inihaw.
Matag ikaw.
Ay, yung shout out pala kay Maria, yung cake na tira po pala yan.
Eh,
Thank kay Bueno.
nawala naman yung ano mo, che.
Yan, tapos na po tayo kumain. Dessert time.
Yung inanod mo na yung gamot mo.
Yan po, yung cake. May tira pa pa kasi kayo ng tanghali.
Naanod, che.
Yan, kain po tayo ng matamis. Para maging sweet tayo, mga katropa. Hindi po ba? Sarap-sarap. Thank you pa sa ano sa nanonood. God bless po. Follow nyo po ako palagi, mga katropa. Good evening po. See you next time. God bless.
Tabi-tabi nga.